Yo! Magandang umaga mga ka-idol. Panibagong vlog naman tayo mga ka-idol. Ang gagawin ko mga ka-idol ngayon, mag-i-extra ako mga ka-idol. Extra kargador. Doon sa company namin mga ka-idol, dati sa CSO. Wala na po ako doon eh. Ngayon, magbaba kami ng asukal. Partner ko si kumpare ko mga ka-idol. Sideline kumbaga. Sayang naman din mga ka-idol. 1,000 din yun. Asukal lang yon. Ibababa lang mga ka-idol. Try ko kung makapasok ako doon sa company namin dati. Kung makapasok di okay, kung hindi di pasensya na. Yan mga ka-idol. Punta na po kami doon mga ka-idol. Motor ko. Pambira, wala ligo-ligo. Pati mayari. <coughs> Ito, nag-aantay. Inantay ko yung kumpare ko kung ano oras darating dito. Nag-aantay sa labi. Mga ka-idol, kaya ko kaya yun? Ano daw yun eh? 10-wheeler. Eh, dalawa lang kami magbaba. Asukal po yun, 50 kilos. Pambira. Patay ako nito. Pero okay lang yan mga ka-idol. Sanay naman sa mahirap eh, sa trabaho. Wala mang magaan trabaho mga ka-idol. Lahat mabigat. O, pinaandar ko yung makina ng motor ko para kondisyon mamaya pagtakbo mga ka-idol. Supremo 150 cc. Yan ang kabayo ko mga ka-idol. Sa sideline po ako mga ka-idol. Para may pira, extra money mga ka-idol. Ito na ata yung kumpare ko. Mga <laughs> Mga ka-idol,
Ano kami ngayon?
andito na yung kumpare kong gwapo.
<laughs>
Ayan mga ka-idol, oh. Ah, gwapo. Pare, gwapo pare ngayon.
Ba, pare, natanda na tayo tingnan ngayon.
Ba, ang taba mo na.
Ba, eh, siyempre, wala tayong bisyo. Tamang ehersisyo, kain, tulog ang kailangan para katawan gumanda.
<laughs> Ayan ang ganda ng payo.
Pare, tamang tulog, ehersisyo, tamang kain.
<laughs>
Masarap yun, pakiramdam sa katawan.
Tara na.
Tara na, trabaho na tayo.
Babay mo na idol, mamaya uli. Yan ang motor ni kumpare, ang ganda oh. 125i Honda Click.
Tulugan.
Ganda yan pare. Cash mo bili yan.
Wala tayong pangkas, mahirap lang tayo.
Ayan ang may-ari oh. Medyo gwapo. Chicks mo ito.
Tanda na. Matanda na, matanda na, pare.
<laughs>
Tubuhin ko lang.
Ba't kailangan ba yan doon?
Hindi, props lang to, props.
Yeah, kailangan yan. Wala nang COVID eh. Dol, kaya natin yon?
Bubuhat nga tayo ng bato, kayang-kaya natin. Eh, baba namang sako.
<laughs> Oo nga no. Kaya nga yung seaweeds eh. Tinatilinada.
Yung kabigat ng bato mo atin, kaya mo eh.
Yan po mga kaidol. Exit ng Palau. Tawiran. Saan ba yung company na ano? Yung pabahay ng Palau. Denso Electronics Company.
Kaya, tapos mo lang dyan sa unahan.
Props lang daw. Hindi, pagdating natin doon sa loob, babarilin tayo.
Eh, mamaya, pagpasok lang naman pare yan, pagpasok lang. Ha?
Babarilin pa tayo.
Huwag, tayo na.
Hindi, yung baril na ano, temperature. Ba't ang dilim mo dito, Dul? Kamera na to. Ano, tara na. Let's go, mga idol. Bye-bye.
Mga ka-idol, kung napanood nyo yung una kong video mga ka-idol, na magraraket po kami, magsa-sideline mga ka-idol. Ang gagawin po namin mga ka-idol, magbaba ng asukal. Bali, dalawang 10-wheeler. Kami po yung magbaba mga ka-idol kanina. Tingnan nyo po, bagsak po, tulog. Kaya di ko, mga ka-idol, pasensya na po mga ka-idol na hindi ko nakuha na ng video habang nagbaba kami ng asukal. 50 kilos po yun mga ka-idol. Sayang po yun. Ay bawal po, kaya hindi kami nag-video mga ka-idol. Yun, ito na ngayon mga ka-idol, nakauwi na kami. Tapos na namin binaba yung dalawang 10-wheeler. Ayun, okay naman po. Medyo gising pa ako ngayon, pero yung kumpare ko tulog. Ulagta, pagod mga ka-idol. Kaya ito po yung kumpare ko na pag may racket kami, magbaba ng mga mais, seaweeds, asukal. Kami po yung magbaba mga ka-idol. Kaya mga ka-idol, pasensya na po kayo na hindi ko po nabidyohan habang binababa namin yung asukal mga ka-idol. Ako po ay nagsa-sideline para makaipon mga ka-idol. Ay, oh, ito po mga ka-idol, tulog na tulog yung kumpare ko. Yan, sarap ng tulog niya. Oh. Pero ako hindi pa nakatulog. Ngayon idol, andito po ako sa bahay niya mga ka-idol. Yan. Ito po bahay niya, apartment. Yan. Nanood po ako ng TV mga ka-idol. Yan. Katatapos lang namin magbaba ng asukal. Bali, dalawang 10-wheeler yun mga ka-idol.
Medyo hataw mga idol. Grabe. Yun mga idol, hanggang dito na lang mga idol. Maraming maraming po salamat sa inyo sa panonood sa video na to. Medyo naman ako mahiyain, pero sabi nga ng iba, wala ka namang ginawang masama, ba't ka mahiya, diba? Kung anong gusto mong gagawin, ituloy mo, di ba? Kaya ginawa ko to video na to dahil sa kumpare ko. Kumpare ko ay bulagta na mga idol. Hindi na kaya. Kaya kanina aga ako lumabas sa company ko. Gawa ng hinintay ko po ito. Ayun, dumating naman din. Maaga din dumating. Yun lang mga idol. Pasensyahan nyo na po sa mga hindi nakakita sa pagbaba namin ng asukal. Yun. Ingat-ingat po kayo mga idol. God bless you, idol. Ingat-ingat po kayo. I love you all. Mga viewers, mga supporters. Sana mapansin niyo po itong vlog ko na to. Medyo pagod po ako pero hindi naman ako naantok pa. Gawa ng nagpapahinga po mga idol. Hanggang dito na lang mga idol. Bye-bye!